So guys, malakas na naman ang ulan. Akala ko ba titigil na. Ayan, oh. It's malakas na naman ang ulan. Oh, hindi ko pa nga naaayos yung nasa taas. Ayan, oh. Oh. Yung San Mateo, oh. Malakas ang ulan doon. Sa Batasan. Sa may Libis. Ayan, oh. Tapos dito Montalban. Ayan, grabe pa po guys. Malakas pa po ang ulan dito. Kanina pa yan. Kanina pa po ito. So akala ko nga titi kasi kaninang umagang maaga, medyo humupa na siya. At lumiwanag na yung kapaligiran. Ngayon, ayan na naman, oh. Na kanina pa to. Tapos ayan, oh. Yan ang aking bago guys. <laughs> Bago, bago, santol, ayan. So ayan po ang sitwasyon dito ngayon sa may Quezon City. Diyan sa Libis, ayan, oh. So ayan, bye!